Hi guys! Punta tayo sa market. Tara ito. Crowded! Meron sila pusa dito. Ewan ko bakit wala. Saan yung Miming? Yung Miming. Hmm. Gustong gusto nilang kumain ng ganyan. Duck. Duckling. <laughs> Ang ganda ng ano dito guys. Bakit may mga binibenta din yata itong mga flowers? Naghalong flowers.
個個都食飯時間啊，梗係冇人等位啊。
Hmm. Oh, mga bag pala yung mga nandito. Mga bag. Tawid tayo. Tatawid tayo dito. Alam nyo guys kung magkano tong bamboo na ano dito sa Hong Kong. Papakita ko. Ang mahal nito sa Pilipinas, pero dito lang magkano yung ano, eighteen dollar yung isang piraso. Ayan o. eighteen dollar. Ang mahal. Wala, ang ganda ng mga bag. Ang dami silang mga bag dito guys. Magkano to? twenty-eight dollar. Mga imitation guys. Ayan. Imitation siya. Ito maganda ah. Backpack dito one ninety-eight. Silaw. Ganda ng mga shoes nila dito. Winter dito pero malamig. Malamig na mainit pala. It's sunny day. Sunny day. Kaya nakita niyo ito yung bundok. Kabundukan ng Hong Kong.
May hanapin tayo dito, stopper. Stopper daw. May naalala ko dun sa stopper na yun. <laughs> Sabi ni babae, Ni, can you please buy stopper? Sabi niya, pwede ba bumili ako ng stopper? Speaking of stopper, alam niyo kung sino yon. <laughs> Joke. <laughs> Yung nagbanggit nun. Bro, peace.
啲凳腳啊，
<laughs> Bibili ng stopper. Ito.
攞嚟坐嗰啲啊，一拉確確聲啊，有呢啲唔會啊。
Hala, ang liit.
咁使乜咁大嚿啫？
Hindi ito kasya.
不過我中想買四方嘅啫嘛。
Hindi. Ito yung sinasabi ni babae na stopper. <laughs> ten dollar lang yung stopper dito. <laughs> Stopper pala sa tubig. <laughs> Natawa lang ako. Agoy, <laughs> stopper. May iba bang klaseng stopper? Wala na ata. Kaya nagpunta to sa messenger. Wala. Sorry ni man, walang stopper. Ga, Jana, naalala kita sa stopper, ga. Ang dami mga candy ngayon, guys, kasi ano, Chinese New Year na, malapit na. O, tingnan nyo. Iba't ibang klaseng candy. Ito yung mga candy. Chinese New Year candy. Ang dami. Wow. Ang dami na nilang panindang candy, guys. Ayan kung nakikita nyo. May mga nuts. Ito, ang masarap. Cute naman ng baby. Cute ng baby love. Bumibili sila ng bamboo. Kasi laki sa kanila yung bamboo, guys. Kaya pag na, may bamboo sa atin, dumilim. Sarap ng food nila dito.
Grabe yung alahas dito guys. Ang lalaki. Ganda ng pang winter, ninety dollar lang. Yung mga alahas na ganito, pang millionaire. Tingin tayo ng stopper ni Gaajana dito. Gali ko last time. Magkano kayo dito? twenty dollar. <laughs> Nagulat yung babae. <laughs> Nagulat siya sa pagpindot ko ng ano, ng toys. McDonald, namiss kita. Itlog. Itlog mo puti. <laughs> Until here guys. Thank you so much for watching. Bye. Punta tayo dito. Taya tayo sa Mark six. Ayan. Mark six yung parang lotto sa Pilipinas. Dito naman, Hong Kong Jockey Club. Pag nanalo ka ng one million dito, times seven, may panalo ka ng seven million, joke. <laughs> Bye!